Magandang umaga, magandang gabi, magandang araw mga kaparmer. Welcome back ulit kayo sa Potot Vlog or Jaqs twenty fifteen Farm. Sa video natin ngayon, bahagi ko sa inyo kung paano mag-abuno dito mga kaparmer. Shoutout nga pala kay Sir Joseph Pipondo at saka doon sa kay Sir na Sir, pasensya ka na, hindi ko na ba sulat yung pangalan mo. Yung nagbabalak na magtanim ng isang ektarya sa comment section natin. So sana sir makatulong sa iyo to idea paano ko mag-abuno sa inyong lahat mga kaparmer, ano. <clears throat> Madali kasi na ano, madali lang mag-abuno kung mga dalawang pack na similya lang yung itatanim ninyo, no? Kung konti lang ba, madali lang man yan kasi, kasi baldi-baldihin lang yan eh. Pero pag kagaya nito, ah, mga nasa isang libo na talong, tapos dadagdag pa tayo ng mga isang libo mahigit. So pag tayo, pag ikaw lang mag-isa, kulang mag-isa mag-abuno, tagal matapos, tapos mabigat pa yung sprayer. So mapapansin niyo dito, ah, yun yung drum, no? Malayo yung drum. Ito yung hose niya. Ang ginawa natin dito, ah, inangat natin yung ano, yung drum. Tapos nagpagapang tayo ng hose. Tapos bumili tayo nito. Bagay, sa isang ektarya ba naman binabalak nyo, sir? So bili kayo nitong gardening hose. Tapos ito gawin nyo. Ah, sana, sana makatulong sa inyo sir, no? Yung idea ko. Ah, simple lang to. Ah, tin- nakita ko lang din to sa ibang kaibigan ko. Kaya ginaya ko na. So ayan o yung drum. Inangat ko yung drum kahit nasa high ground na siya, pero inangat ko pa siya para lahat ng ano niya sa ibaba pwede niyang maano, madrenan ng tubig. So ito yung hose. Yan, susundan natin, no. Pakita ko lang sa inyo mga kaparmer. <clears throat> Yan. Ito yung dulo. Ang gawin mo, ito. So gawin natin ha. Yan, buksan lang natin to dito. Tapos drain natin konti kasi medyo matagal to, isang linggo. Tapos yung abuno doon, yun yung gamitin natin. May asin pa to mga kaparmer eh. Hmm. Di ba yan? Simple lang. Hindi mo kailangan magpagod ng husto. Para ka lang naglalaro niyan. Para paano mag-abuno sa talong. Oh. Kulit yung video natin ah. Kasi tagahawak eh. Yan, drain muna natin. Mag-drain muna tayo kasi parang tubig na yan.
Medyo matagal-tagal lang. Ah, uh, pansin nyo no mga kaparmer, <laughs> kagabi, kahapon lang tayo niyan. And nung nakaraang video natin, ah, nag-spray tayo ng chlorine dyan. Ito na yung siguro yung pangarap ko na ano, na makaka-produce tayo ng pagkain na hindi masyadong toxic, hindi masyadong maraming punggo, fungicide, hindi masyadong maraming uh, chemicals na ginagamit. Maaring gamitin na lang dito is proven na lang kasi ito, inantay ko na lang to na mag-probe, pero sa nakikita ko sa akin dito na probe ko na magandang gamitin. So yan, ito na. Kasi bago na to. Ay ay, pagdili mo bago ni. Yan, may tub, ay, ah. Ganyan lang mga kaparmer mag-abuno. Ah, sana <laughs> nakikita nyo. Kita nyo ba? Yan lang tayo mag-abuno dito. Parang wala lang. Parang laro-laro lang. Diyan na tayo maglagay ng tubig. No, kasi diyan naman yung ano niya, eh, yung kanyang mga ugat-ugat na maliliit. Dito na sa pagitan nila. Eh, hindi mo makita. Yan oh. Basahin na lang natin dito minsan sa puno eh. Yan oh. So, yan. Ah, di ba? Kaya mo ma kayang kaya ng isang tao mag-abuno limang drum sa isang isang araw, kung sobra or mahigit pa kung mabilis lang. Yan. Ganyan lang, easy lang ang buhay, di ba? Ganito, <laughs> sana naka ano no, mga kaparmer, nakatulong sa inyo to. Itong ganitong paraan ng pag aabuno ng inyong mga pananim. Kahit gaano pa yung karami, kahit sampung libo yan, kaya mo yung tapusin sa isang araw na abuno. Kasi ganito lang yung paraan. Una, tanda, iangat mo lang, bili ka ng drum, iangat mo. Exclusive lang talaga yun para sa abuno. Tapos patong mo sa mataas na area ng ano, ng area nyo. Tapos padre na kayo ng hose. Hindi problema. Hindi problema yung ano, hindi ka mabibigatan ng husto. Yan. O, diba? Mabilis pa. Hindi tayo nagagranular. Ano yun? Granules? Ano yun? Yung bilog lang yung inihuhulog dito. Granule ba yun? Yun, hindi tayo gumagamit nun. Kasi baka lagay ka dyan sa puno, hindi mo naman, yan lang. Sayang lang. Hindi naman niya makakain ng husto yan. Pero ito, pag uminom, pag nakaramdam siya ng uhaw, uminom siya ng tubig dyan, sigurado yan. Kain yung abuno mo. So parang hindi ko man, hindi niyo man nakikita. Ulit ang video ko. Grabe talaga yung dinanas ng punggos dito ba. Pero palagay ko, palagay ko lang, malaking tulong yung ginawa ko dito.
Ay, patay na talaga siya. Namamatay na talaga siya. Grabe. Kahapon na tayo nag-spray. Kagabi. Nag-spray pala tayo dito ng, ayaw nga pala mga kaparmer, no. Uh, usap-usap na lang din tayo para mababa yung oras. Uh, sa mga nagtatanong kung ano yung magandang insecticide na gamitin na hindi masyadong mainit pero malaki pakinabang. Uh, sana mayroong nagbibinta sa inyo dyan ng ano, Bio Optimax, yung sa Agrowina ba. Huwag kayong ano, huwag kayong bumili sa online. Kasi naranasan ko makabili sa online ng halos dalawang beses. Yung expired date yung ano niya, expired na yung maipapadala sa inyo. Kasi kung ano lang yung stock nila doon, yun lang din yung ipapadala. So maaaring expired na. So wala rin, sayang lang pera ninyo. So maghanap kayo ng agri-supply na malapit sa inyo. Magtanong kayo kung mayroong Agrowina. Uh, yung bibili ninyo is Bio Optimax. At saka sabayan nyo na rin ng Biotonic. Yung mix, yung <clears throat> mixing nun sa is about sixteen liters na knapsack sprayer, uh, ten milliliters lang. Ang kinagandahan niya is ano siya, yung Biotonic, halimbawa, uh, kulot na yung inyong tanim. So tutulungan niya na mag-flushing pa yung inyong mga pananim mga kaparmer. Yun yung kinagandahan ng ano, may gamit kayong Biotonic at saka Bio Optimax. Tapos gamit na rin kayo ng, yun nga sinasabi ko, cypermethrin, ganun lang yung, yung katulong niya. Kung gumamit ng mga malalakas na ano, ganun din yun. Ang resulta nun, babalik pa rin yung mga insekto kasi sa billion pa naman ang dami ng insekto, hindi mo mapatayan. Yung insekto kayang itaboy ng insecticide. Saka mayroong mga paraan dyan na iba pa. Pausukan nyo yung taniman nyo, pwede. Pero yung punggos, yun yung mahirap kahit pausukan mo yan. Ingatan nyo mga kaparmer na huwag mapasukan ng punggos yung inyong ano, inyong mga tanim o inyong gulayan. So sana ano, nakikita nyo pa yung ano natin mga kaparmer, yung <laughs> ginagawa ko dito. Yan. Ganito lang. Ganito lang kasimple mag-abuno si Potot.
So, hindi mahirap, hilahilahin mo lang naman yung hose eh. Ano, mahirapan, naghihila ka lang ng hose. Yun oh. Yan, yan lang. O di isang linya na. Oh. Pagod ka ba nun? Nakatapos ka na ng isang linya. Tapos, hila. Boom! Agaray, sakita sa kang hawak ko eh. So, yun lang mga kaparmer. Yun lang yung bahagi ko sa inyo. Saka yung ating ginagamit na insecticide dito. So, <sighs> one, isang araw yung nakalipas, uh, nag-spray tayo tanghaling tapat ng chlorine dito sa ating Calix Type one. Ah, nakita natin ngayon, malinis, luminis yung kanyang dahon. So, sana uh, malaking tulong yun, makatulong yung ano, yung chlorine dito sa ating sakahan. At maibabahagi ko sa inyo yung kung paano paano ito nakatulong dito. So yun lang, abangan nyo. Sa Biyernes, loobin ng Diyos mga ka, ka-farmer, pag nag-harvest ako uli, may papakita ko sa inyo. Yung inabangan ko kasi dito yung pag-harvest ko ng bunga niya. Kasi tinamaan to lahat ng bunga, tinamaan to. So doon tayo, doon tayo mag ano, doon tayo kukuha ng kanyang resulta. Hindi sa nakikita natin sa dahon, sa resulta tayo ng bunga niya. Kung pumangit ba o gumanda. So yun lang muna sa ngayon mga kaparmer. So salamat sa Diyos.